to hurting Eric Morales, he's Matapos paiyakin ni Pacquiao ang mga Mexican fans ng talonin si Marco Antonio Barrera. Naging numero uno sa most wanted boxer hit list ng mga Latino si Pacman. in the world. He up Dahil ayaw mapahiya ng mga Mexicano, sumagot sa tawag ang nooy 30 anyos na, na si Juan Manuel Marquez. Kahit na bumagsak ng tatlong ulit sa unang round si El Dinamita, na-expose naman ni Marquez ang kahinaan ni Pacman nang umiskor ng split draw dahil sa maling pag-iskor ng tutulog-tulog na hurado.